So magandang araw mga kasanindan, samahan nyo nga po pala kami. Ayan, kinarga nga pala natin ulit yung puti. At isasama nga pala natin yung junior ko, si Elmo. Ayan siya oh. Kaya tara, let's go!
Let's go! Ay, vlogger, vlogger.
So ayan, pauwi na kami ng anak ko. Pasensya na kayo at medyo madilim. So ayan na nga mga kasanindan, nagtimpla na nga tayo ng kape. Sugar free nga pala ang aking kape mga kasanindan. Ayan na nga mga kasanindan, maglilinis na muna tayo ng pwesto natin para masarap yung tambayan at abangan natin mga kasanindan. Muntik na akong kapusin doon, excuse me po. <laughs> So ayan, naglagay na rin tayo ng pang-anti-araw natin para hindi tayo mga kasanindan. Kasi mamaya-maya lang ay darating na yung ibon natin mga kasanindan. Sana makakumpleto tayo. Apat na nga lang pala yung ibon natin. Kasi malungkot na balita, hindi na nga sa atin nagpakita si Airpat. Simula nung ikinarga natin siya sa may San Jose, Nueva Ecija. Ilang araw na rin at dalawang araw na rin nakakalipas at tuluyan na nga siya, hindi na ata siya nagpapakita mga kasanindan. So ipapakita ko nga lang sa inyo muna yung clocking system natin. Ayan yun. Diyan natin na-detect kung anong oras ng uwi at bilis ng ating mga ibon mga kasanindan. System generated at naaayon sa ating lugar at sukat ng ating loob. Pero teka lang mga kasanindan, may narinig na ako sa bubong. Ayan na nga.
Walang sticker. Dumating na yung walang sticker. 1-1. Ah, hindi. 1,000 speed na lang to. Kasi dumating siya ng ano eh. Dumating siya ng 9:07. Ito yung lalaki natin na barako. Ayan. From LUPAO. 1,000 speed na lang to. Ito pa yung walang sticker. Oh. 910. Ayan, dumating na rin yung may sticker. 1,000 speed na lang to. Pasok, pasok, pasok. 1,000 speed na lang to. Pasok, pasok, pasok.
So ayan nga mga kasanindan, 1,000 speed na nga lang siya. Kaso tagal niya pang pumasok. Ayan, nanggigigil na nga ako dito mga kasanindan. Ngayon lang nangyari sa kanya to, yung matagal pumasok. Siguro nakadalawang minuto rin ako rito naghahantay. Siyempre hinahantay nga natin pumasok para maklak na natin siya. So ayan na, pumasok na mga kasanindan. Kinuha na natin yung sticker. Ayan, at ikaklak na natin mga kasanindan. Bilisan natin! Ayan na nga tuloy, nag 950 plus na lang siya mga kasanindan. Ayan na, may dumating pa tayong ibon.
900 na lang to mga kasanindan. 900 speed na lang to. Pasok. Pasok, pasok. Yung third bird natin. Pasok, pasok. Very good. 0224. Ayan mga kasanindan, yung puti natin, nakauwi. Kahit istisado yan. Pero nag-iisip pa rin ako kasi medyo late na nga talaga siyang umuwi. Ayan. 9:50 mga kasanindan, 9:50. Kaya nag-iisip ako kung babaklasin na natin siya sa karera. So kompleto tayo mga kasanindan. Ang bad news is wala na talaga si Airpat. Hindi na nakauwi si Airpat, no? So ayan, kompleto tayo, apat. Ayan, tsaka ito. Oh, suka pa to. Tsaka yung isa, ando doon.
Ayan. Apat, kumpleto tayo mga kasanindan. So yun lang mga kasanindan. Update ko kayo kung itutuloy pa natin to si Puti kasi 9:50 na. So yun lang mga kasanindan. Bye-bye!